Nagkalat pa rin ang ilegal na droga sa bansa. Kasunod ito ng pagkakahuli ng mahigit dalawampu't walong milyong pisong halaga ng marijuana, lulan ng isang S U V na sinubukan pang tumakas sa checkpoint ng mga otoridad. Nangyari ito sa bahagi ng Roxas, Isabela. Habang umakyat na sa tatlumpu't isa ang mga lumabag sa ipinatutupad na gun ban sa gitna ng paparating na midterm elections sa Mayo. Si Paul Montibon sa report.
Humigit kumulang dalawampu't walong milyong piso ang halaga ng marijuana at isang granada ang nasabat sa isang checkpoint sa Roxas, Isabela bandang alas diyes trenta na kagabi, January fourteen ng kasalukuyang taon, habang dalawang lalaki naman ang arestado sa nasabing operasyon ng mga tauhan ng Police Regional Office two. Batay sa report, isang rumaragasang itim na S U V ang sinubukang iwasan ang nasabing checkpoint na nagresulta sa pagkakasabit nito sa patrol car ng mga kapulisan. Agad na nagsagawa ang P N P Roxas ng hot pursuit operation at nakipag-ugnayan sa mga malalapit na himpilan ng pulisya upang mahuli ang nasabing sasakyan. Makalipas ang mahigit dalawang oras na habulan na corner ng mga kapulisan ang nasabing sasakyan sa Barangay Sentro, Mallig, Isabela. Kasunod nito, naaresto ang dalawang lalaking lulan ng nasabing S U V. Kinilala ang mga sospek na sina alias Jomel, alias Rico, pawang mga tatlumpung taong gulang at mga residente ng Barangka, Ilaya, Mandaluyong City. Agad ring hinalughog ng mga kapulisan ang nasabing S U V at nasabat ang dalawang daan at dalawamput dalawa na mga bloke ng hinihinalang marijuana na umabot sa dalawamput anim na raan at apatnapung libong piso ang tinatayang halaga. Labinsyam na piraso naman ng rolled marijuana ang nagkakahalaga ng dalawang milyon dalawang daan at walumpung libong piso at isang granada. Dahil rito, asahan na nila ang twenty-four oras na checkpoint operations ang gagawin ng mga otoridad sa rehiyon sa layong masawata ang problema ng iligal na droga. Matatandaan ang isa rin ang ilegal na droga sa mga binabantayan ngayong panahon ng halalan bukod sa ipinatutupad na gun ban sa buong bansa. Ayon sa pinakahuling tala ng P N P, mayroon ng dalawamput anim na sibilyan ang naaresto sa paglabag sa gun ban, tatlong security guard, isang appointed government official at isang tauhan ng A F P. Wala pang abiso ang P N P sa posibleng pagsasagawa ng twenty-four seven checkpoint sa buong bansa habang hinihintay pa nito ang desisyon ng COMELEC. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.